Alright, so yan, magandang hapon mga ka-adventure. So labas muna tayo. Day off tayo ngayon. And overnight duty tayo kagabi. So umaga na tayo nakauwi. Madaling araw na, alas 3 na ng madaling araw tayo nakauwi kanina. And ngayon, so labas muna tayo, punta tayo sa kasa. Dahil pa tayo. Pa maintenance tayo kay Sigma, pa maintenance natin. Palinis natin yung carb. And then syempre mag-change oil na rin tayo dahil by next week babiyahe tayo, uwi tayo ng Pangasinan. And syempre pagdating doon, eh, maglilibot-libot tayo. So kaya dapat condition si Sigma bago tayo bumiyahe. Alright, so yun, let's go muna mga ka-adventure. So hapon na, kaya kan muna tayo. Dahil kaninang umaga, tulog tayo. <laughs> And now, ngayon lang tayo makapag change oil kay Sigma. Kailangan natin yan. Kailangan monthly ang change oil natin. Alright, so let's go.
Te, langis po. Langis. Dalawa. Yay! Ayan. Yan, alrighty. So, tapos na tayo change oil, nakapagpalinis tayo ng carb. Yan, so test ride tayo. Tingnan natin kung hindi na siya parang nabibitin minsan or parang lunod. So masusubukan din natin to. Sa ngayon, hindi pa ito lalabas kasi meron time kasi na paramdam ko sa kanya is parang pag nagda-downshift ka from high speed, di ba? Pag naka high speed ka na and pag biglang magda-downshift ka, may time na parang nabubulunan or something na para siyang may kwan, yung mamamatay, parang ganun ang pakiramdam. So kailangan mo siyang ipampa ulit, bomba para <laughs> humabol, para makahabol. So yun yung pakiramdam ko nung nakaraan. So hindi pa pwede yung ganun sa biyahe kasi mahirap na. Baka bigla tayong itirik, di ba? Kaya pinalinis na natin yung karburador. So nakita naman natin kanina na marumi talaga. So hindi ko na kinunan yun. Alright, so pero ngayon pauwi na tayo. So let's go. Let's go.